We are celebrating the seventy-fifth founding anniversary.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga pinuno at kawani ng pamahalaang lokal ng General Nakar, nagpupugay!
Noon at ngayon, nananatiling champion ang Nakarin. Sa kasaysayan ng paggunita natin sa pagkakatatag ng ating bayan, itong ikapitumpu't limang taon na ito ay napaka makahulugan sa atin. Dahil ang ating bayani, si Guillermo General Nakar, palagay ko kung may buhay lang siya dyan, nakangiti yan. Biruin mo, sa ikapitumpu at limang taon ng kanyang pagkakatatag, kasama natin gumugunita ang dalawang general. Naririto, kasama natin. Palakpakan po natin, General Balaoro at General Kapulong. Kasama natin ang dalawang kernel, si Colonel Comendador at si Lieutenant Colonel Wamil.
Carved in the history is the name of a Filipino general who fought so gallantly in the time of World War Two during the Japanese occupation. Ever so distinct and authentic, the hero whose name still emerges more in the present, General Guillermo P. Nakar of the Northern Quezon.
Kami po'y talaga nagagalak na ang second I D, ang inyo pong uh, kasundaluhan ay naging napaka-importanteng parte ng inyong selebrasyon dito sa General Nakar. Kanina, meron kayong nakita rin ng mga sundalo na nagbigay ng nagpaputok. Ang twenty-one gun salute po, yan po yung pinakamataas na bigbibigay pugay at karangalan kahit kanino man na ating mga bisita at sa ating mga bayani. Dito binigyan ng papugay si General Nakar.
At ngayon pa na seventy-fifth Founding Anniversary ng General Nakar, kami po ay talagang lubos na nagpapasalamat.
Sa ating mga kapwa champion na Nakarin, saan mang sulok ng mundo na sumasaksi at nakikiisa sa ating pagdiriwang ngayong araw, at syempre sa lahat po ng nandirito na nagtitipon-tipon para sa ating pagdiriwang, isang mapagpala at mapagpalayang araw po sa ating lahat. Happy seventy-fifth Founding Anniversary! Noon at ngayon, champion ang Nakarin!
Pitong taon na nakalilipas o walong taon na nakalilipas, dati ito isang pangarap lamang. Ngayon, isa ng uh, kaganapan.
Sa taong pamumuno po ng ating minamahal na punong bayan, Eliseo S. Rosol, sa ating mga I P, hindi hinayaan ng ating Panginoon na hindi tayo maging kalahok, pangunahin na magkaroon ng isang tinig o isang boses.
Bahagi ng ating pagdiriwang ng pagkakatatag ng ating bayan, ang ating pong butihing ama ng bayan ay magkakaloob ng papremyo.
Congratulations!
Dapat na! Dapat na talon!
Jenny Lynn Capato!
Yay!
Si Mister Leandro Mendoza.
Leandro Mendoza! Palakpak at sigawan!
Ang nanalo, Anatalia Coronacion.
Palakpak na may kasama sigawan!
Congratulations, Miss Normaline Ritual.
Normaline Ritual!
Ritual! Ma'am Eden Sabiduria!
Ay, si Madam! Palakpak na may kasama sigawan!
And the winner is Melody Coronacion.
Napakaswerte talaga ng mga Nakarin dahil merong makakapag-uwi sa kanila ng magagandang A T V na ito, partner, dahil malayo talaga yung mararating mo dyan.
Pag tayo po ay nagkakaisa at nagsasama-sama, walang hindi makakaya.
Malayo-layo na ang ating narating, mahaba-haba na rin ang nilakbay natin, pero mas mahaba pa ang patutunguhan natin. Kaya ito na ang pagkakataon upang muli i-renew natin ang ating mga pagtatalaga ng sarili upang balik-balikan ang misyon natin bilang Nakarin. Ang misyon natin ay katulad ng misyon ni General Nakar, nanindigan para sa kanyang bayan, sinakripisyo ang sariling ambisyon para sa tagumpay, kalayaan at kaunlaran ng kanyang bayang minamahal. Ito po ang palaging nagpapagunita. Ito po ang laging nagpapalaala sa atin tuwing gugunitain natin ang pagkakatatag ng ating bayan.